Yan guys, good morning and welcome back to my channel. Okay, so eto ngayon, ano, same, maulan guys, kasi meron tayong bagyo eh. So ngayon, andito kami sa isang area, meron tayong piso wifi. So dahil sa bagyo ngayon, medyo talagang walang ano dito, walang power. So walang kuryente, brown out. So gagawin namin, paandarin natin tong ating piso wifi para itong area to magkakaroon ng ano, at least entertainment man lang.
What?
So abangan nyo guys, check out nyo yung ating video.
Wow.
So baybayan nyo kung ano yung ginamit ko na device para mapa-boot up ang ating ano, ating piso wifi. So ang ating pure fiber, walang problema kasi pure fiber ang nakarating dito. So may data pa rin. So ang ating OLT is may transmitting power. Kasi nga kung nakita nyo yung ating server, ating server is active kasi running on solar at saka multiple backup system. So ngayon, eto guys, papasok tayo doon. Andun si Will dyan sa loob. Magkakasa siya, magsiset up siya ng ano, ng backup system. So bubuhayin natin ang piso wifi. Okay? And okay na dyan, masulod? Ayan guys, ito yung setup natin dito sa loob. Merong ano, 5v5 na Huawei. Yan yung sa OLT fiber na ano natin, main source. Tapos dito mayroon Tenda F3. Ito yung ibibigay natin sa ano, ayan yung free wifi ng may bahay dito. So ang gagamitin natin guys to power up this ano, piso wifi tsaka internet is itong Bluetti EB3A, okay? Ito ay 600 watts, okay? Yeah, pwede siyang mag solar power input. Ayan, pwedeng panel. So ayan, dito yung output niya guys, oh. So yung main extension wire ng ating link dito ng piso wifi, ipapasok natin dito sa ating Bluetti. Ayan. Ayan. So ipa-power on natin. Ayan, nailaw na. Ito ngayon is naka 100% charge. So yung output side niya, yung 220, still zero kasi meron siya dito ano guys, meron siyang ayan, power para sa ano, ito, may switch siya para sa output ng 220. So tara, power up natin. Ayan, nag-green na guys. Pag nag-green siya, ayun, nailaw <laughs> yung ating ano, 5v5. So may power na. Tapos itong, dumaan ba itong switch hub? Wala na, no? Direct na, no? So ayan guys, 100%. Tapos yung output niya, medyo talagang ano, di mo makikita masyado kasi ano, Ayan, meron siyang 20 watts, 17 or 20 watts, 21 usage. So not bad. So kinagandahan nitong Bluetti guys, ito 100%. Nakikita dito kung ilang oras pwede siyang gamitin. So naka-indicate dito, calculated siya based on output usage. So 21 usage, nasa 11.3 or 10 hours of usage. Not bad guys, di ba? Sa maliit na device na to. Kung kayo po ay nagtataka kung ano to at saan nabibili, nabibili po yan sa Shopee. Lalagay natin yung link dito sa ating video. So tara, balik tayo sa labas. Check natin yung ano, yung piso wifi kung nagana na. Ayun. <laughs> Ayan guys, o, di ba? Nailaw yung ating piso wifi. So buhay na. So yung mga taga rito guys sa ating ano, yung mga customer natin sa piso wifi for sure, mag-e-enjoy to ngayon <laughs> kasi walang power. Since kagabi, Jens, ha? Kagabi walang power. So kaya nag-decide si Wiljin, kinuha niya sa base natin yung ano, yung ating Bluetti. So ayan. So check natin sa ating ano, cellphone. Test natin kung may internet ba. Ayan guys, ginagamit ko yung cellphone ko kaya hindi natin may test. Eh, anyway, andito yung ano, may-ari ng bahay. So test natin sa cellphone nila. Pero nagana niya yung ano, piso wifi guys. So ni-stop ko yung record, na-try ko na rin may internet na, confirm and positive. So di ba? Not bad guys. So eto ngayon, kung kayo ay nakasubaybay sa ating channel, eto po ay additional learning na naman, di ba? May napulot na naman kayo dito sa ating channel ngayon. So tara, test natin guys. <laughs> Di ba guys? Ayan si ano, Uncle Weljin, ang matikas ng air fiber. <laughs> Ayan. So, napaka-portable guys. Ayun, beeping na yung cellphone niya guys. Oh. Beeping na yung cellphone nila. Nag-insert coin na sila. Testing yan to, ano?
Okay man. Man mahulog man.
Ilisin na lang og ano. Ayan, done paying. So, ito yun, moment of truth guys. Tingnan natin kung may kaka-internet siya. So, yun yung kinagandahan ng OLT o di kaya pure fiber. Okay, connected no? May internet. Pwede test sa YouTube.
Massive run out.
Ayun, may ano guys. May internet na guys.
Hello?
Diba? Kusog ra?
Kusog ra, sir.
Ah, okay. <laughs> Ayan. Ayan guys. Nagana na. Yun yung advantage na ito guys kasi portable yung ating gamit. Di na kailangan ng daming anik-anik kasi compact na yung may kasama na rin ano, battery. Diba? Not bad kasi 600 watts, pwedeng gamitin up to 10 hours. Ayan guys, so medyo mahangin talaga dito guys at saka maulan.
Pero <laughs> samahan natin ng masarap na kape ni Uncle Wiljen. Ayan. <laughs> Yan si Joe, ano? Kaway-kaway, Joe. <laughs> Ayan, yung, diba?
Nag-grab na ka.
May kape, tapos may wifi sa mabagyo at mahanging umaga, diba? <laughs> Okay. Ayan. Nalaman na ng iba guys na buhay ang ating piso wifi. Ah, pwede na lundan.
Oh.
<laughs>
Arte.
So, ayan.
Estudyante good. Pero na kay wifi.
So,
Di ko na mo dawat og dili duha ka Jess.
This guy?
Oh, na lang duha ka Jess.
<laughs> minimum.
Minimum duha ka Jess.
Singko ra ba na?
Na muluwa na.
Wawa.
<laughs> Ayan.
Na sulod na yun.
Oy. Oh.
Na.
Wala te, pero naay kuan sa wifi ra. Irang gitauran.
Na.
Na wifi.
Brand out duha ka adlaw sel. Balhin na kag hulog. Sige na, hulog na.
Ito na yung fiber.
Piso wifi. Nalimot na ka no?
May fiber? Ikaw, kunin ayo.
<laughs>
Ah, wala ra giluwa.
Wala ra. Tawat ra.
Tawag ra.
Yes, bitaw.
Sakto gud itong minimum, no?
Oh.
Jess.
Sulod. Sulod ang G's.
Oh.
Di na dawat.
So, ayan guys. Ayan si Uncle Belgian, no? Sabi niya, mamaya na siya mag-internet kasi everyday daw siya nag-i-internet. <laughs>
Wala naman si Luwa.
Oh. Pwede na maghulog.
Excited mang mo laag niyo.
Gali. <laughs> So ayan guys, short video for today na naman, additional learning. Pagka kayo po ay bago sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-comment, like, and subscribe. Okay, so sa mga ating old subscribers naman dyan, another learning, di ba? So, <laughs> pwede nyo rin gawin sa inyo. Guys, hanggang dito na lang. It has been your tech guide. My name is Chan. Same practice and make sure you do it yourself. Bye for now.